Yan, good morning po sa inyo lahat mga kagtak. So welcome po muli sa aking YouTube channel. So, ngayon na sa umagang po ito, meron pong gaganapin na karera po dito sa bayan ng San Francisco, Quezon. Bali, tatlong bangka lang po yung aking nakikita. Yung bangka na disagwan. Samahan po ninyo ako mga kataktak sa video ito. Panoorin po natin yung karera nila. Yan, good morning po sa inyong lahat mga kataktak. Kami po ay pupunta po ng Maro para makita po yung karerahan po ng sagwan dito.
Mahirap talaga na wala pa.
Tara, samahan po ninyo kami.
Kita na, nangitab ng noo eh.
<laughs> Aapat lang po ito mga kataktak, oh, na disagwan.
Oo. Ah, tawagan ko.
<laughs>
Ay, isa oh. Ay, kami doon sa iyo eh. Ano gabi? Kaya kahit tanong kayo gabi. Lugi dahil. Ah, di ba? Parang palpe mo.
Dadaanan ko na lang para makita mo.
Gid. Tol, sa babo, tol. Dala doon sa babo. Doon sa babo, sa sentro ng Baura.
Wow, wow!
Mamaya, mamaya. Primero daw, primero.
Nagbitaw na eh.
Hindi lang lakarin ay.
Talo na lang.
<laughs>
Sa train. Para kanila train sa habog lang.
Kaya tayo nakagraduate sa scuba eh.
Okay. Fiberglass naman yata eh.
Eh, salamat.
Ay, bali pula. Papa.
Medyo mahanay man yan.
Hoy, sagwa dito.
Eh, dyan na yan. Sobra yan.
Huwag na i-video yung putukan para hindi tayo
Ah, paspas. Paspas. Ayan na.
Sumama sila ito.
Okay, una kayo. Dito kami na eh.
Ay, yung basyo nandun, no?
Okay, mauna doon.
Huwag kayo mauna!
Ay, ito, pala naman to.
Lubo to, lubo dito.
Sige.
Gulat ko eh. Kala ko doon pa pa oh.
Ayun yung bayo. Kita ko nga naman, pagpintag sa ulo ko, pawis ay. Ano, sisay na doon isa.
Mali ka kuwan.
Oo, permanente sa kabila.
Kaya,
Parehas naman sila eh. Yung, ang dapat mag-ano yung lagaki mo na ang dapat ano dyan.
Dapat, inakontra sa ulo. Inakontra sana. Tamo yung taga, ano, magandang takbo.
baka kalay naman si Kapitan. Kalay na yun ay.
Hindi, hindi ang permanente pag ano ay, o lipat.
Yan, tamo, like, pasinsay-sinsay yung dalawa mo.
Pasigsag yung isa yo.
Ito,
Pasigsag.
Ano?
na, pagod na ito kaso.
Kalay na agad ito. Wala.
Taga saan yan? Ayun yung pula ko sa bandaron. Pero dito ay.
Oo.
Sa dulo pa, sa may bahay.
Doon sa ano, sa may pinakang ano doon, may lamisa doon.
Ah, may tingin nila doon.
Oo.
Maganda yung gamatagay.
Ay, tignan na sila. Pamaryan.
Oo. Ang dikit mga. Ay, yung kagaya nung una na.
Maganda ito kami nanalo, maganda takbo. Ito yun, pagod na rin yun, oh.
Pagod na yung
Kanina, saka ito pula, oh.
Semi ay final na no.
Malapit market ba?
Ay, magic po agad sila. Diretso championship.
Putok kami si Bayagat, ito po sila na. Ay, huwag na.
Ha?
Pahinga na, pahila na.
Sabi ko sa'yo, nagsinagwa ka agad kanina eh.
Hindi na nasa na eh.
Ay, pagkaya ano?
Yun yun. Tamo sila. Tamo ang sagwan, salitan.
Maganda.
Ay, takbo. Ay, pabaling-baling ito mo.
Dapat ka sa sila.
Eh, pinakamalaki, taga nasalaan ang bagal at taga pagsangalan.
Ako, sabi ko sa labas yun, ha, hindi ko nakuha. Hindi lang nakalit sa amin eh.
Nadali na sa gasolina, oh.
Ay, nabilang na niyo.
Lagyan.
Nadali na isang litro.
Kung lagi bala mo na inisyu sa'yo, dapat yun pa rin, dapat hindi na babawasan.
Pinamay rin nila.
Kaya dapat lagi ka may reserva. Kailangan niya nakula kung saan na yung walang dahilan na ano. Wala, mahirap yun kasi pag hindi mo marino, puntahan ka ng polis.
Sa bakit kung Kapwa may hindi ko nakadali. Hindi alam.
Alam pati na yung kung anong baril ang ginamit.
Hindi
Kasi sa ano yun, naiwan sa gulog.
Lubog yan. Lubog ano man, lubog yan.
Hindi ka
Dapat ang ginamit nila dito, yung laki-laki pang... Ang bigat parang ng bangka.
nagtambay lang kami sa, naghahanap ako ng magandahan. Ang gagawin ako doon.
Kaya largi.
Tayo ng mga ang barangay na una?
Ay, nagkapanap kayang
Buhay, buhay,
dabuhan at saka ano ay buwan.
Ah, walang inabuhan sila nila.
Yung tumuli na oh.
ay, nagpalit sila.
Naghuli. Atras. Sana.
Balato ka lang. Oh, balato ka lang.
Katikiman lang!
Ay, abutan. Pag ganyan.
Abot yan?
<laughs>
Hindi na nga ng ano, balato.
Resolution na, pagod ba dyan? Kaya pa! Hindi naman kaimik. Panalo na.
Kaya pa.
Kaya na pati, may hangin. Dapat naman itong record, di itututok sa ano.
Ano na isa?
Ano, oh.
Naroon na oh. Andun na yung isa oh sa dulo.
Tayo.
Malayo na yung ano, yung isa.
Tol! Mahila na lang kayo!
Kapahila kayo!
Tapos na!
Pahila na lang at wala nang gasolina. Pahila na lang at wala nang gasolina eh.
Sige, paspasi! Sayang!
Sayang ating body.
Kaya bigay na lang chicks mamaya.
Babansa nito lang hubo na eh.
Nasa pier na pala yung ano, yung nauna oh.
Dim! Araw, araw, yun, oh,
Ano to?
Ah, andun na sa may pier sa dulo.
tabunan na ng piro.
Iakit pa nila yung bangka nila.
Hindi.
Hindi.
Naroon na.
Bandera lang.
Kaakit na.
Ah, wala ba? Gusto ko yung may iakyat at pinapahirapan pa tao. Bago makuha yung pera, dami ng pahirap.
Yo!
Kaya mo na, dyan na kami. Eh. Kaya mo na.
Ayan, pupunta muna po kami sa pier. May nanalo na. Ayan, dalawang bangka oh. Sa itong isa oh.
Ano? Madali lang. Talo siya, no? Tagal yung maghatid.
Ah, dami tao sa ano, sa pier oh. Naubusan ng gasolina kaya humina ang katawan.
Mga libado nito, tayo ano.
Ay, mabilis lang sa buwan ito. Mabilis lang sa buwan. Bagal anong pagkalog niya.
Ah, kailangan ko yung uli. Pwede rin?
<laughs> Panlima. Ito pala nanalo. Eh, yan pala yung ganti ng sibit.
Laban naman sana yun kung wala kami sa kuwan, yung motor. Wala na, senior na. Wala tayo magpilit. Lahat, pati talo. Mamaya may pambilog ka pa.
Sipyo. Mag-ano na lang po kayo dun sa, pwede naman pong pangulo o kayo na rin po ang kukuha. Basta't mamaya daw pong hapon at may mga award pa po ay. Sige po.
Salamat po.
Maraming maraming salamat.
Eh, salamat po, salamat. Susunod ulit, susunod.
Hindi natigas.
Salamat, salamat.
Next year ulit.
Next year ulit.
Paulitin.
Next time.